Pwede mo tong mabunot. Ilalagay ko dito, dito to. Kapag nabunot mo tong five hundred sa'yo na to. So talikod ka muna. Huwag niyo ituturo ah. Tal- Batasan? Nagkapasok ka? Buti pinara mo ako. Aka, ah, tanghali na. Malilate ka na. Taga-Naitan ka pa? Tapos naglakad ka lang papunta dito sa Batasan. Araw-araw. Oh, grabe yun ah. Mga bok, pinara ako ng isang estudyante. Eh, ako papunta ako ng Manoot. So, tamang-tama dahil nagpapabunot challenge tayo sa pera. Isasama natin siya mamaya pag nahatid na natin siya doon sa school niya. Anong grade ka na? Ha? Grade nine ka na? Grabe ah, sobrang layo niyan. Araw-araw mo tong nilalakad. Nagulat lang din ako mga bok kasi pinara niya ako. Eh, ako ay papunta ako ng Manoot dahil doon ako Money Bunot Challenge. Sakto siyang kauna-unahan natin na magiging magiging Money Bunot Challenge. No? And hoping na makuha niya yung pricing. Ito ay Batasan. Sa high school? Ah, sa taas ng tower. Hindi niya rin ako kilala kasi <laughs> pinara niya lang ako. Di sana dapat nagsabi niya, ay, Sir Bok. Sakto at hindi niya ako kilala. Saan sa Mangga? Ay, ayaw mo na magpatid sa school mo? Ayun. Hi. Ta, ta, wait lang. Dali dito. Dito ka. Sarapan ko. Sarapan ko. Sasama kita sa challenge. Dito ka. Dali. Hoy! Huwag ka na mahiya. Tara po, dali. Isasama ko sa challenge.
Ito niya.
Dito ka sa harapan ko. Mm, i-challenge kita. Uh, pwede mong mabunot ang five hundred pesos. Ito, ito, ito. Ito ay Money Bunot Challenge. Ayan. Pwede mo tong mabunot. So, i-challenge kita. Uh, ang gagawin natin, ilalagay ko dito, dito to. Kapag nabunot mo tong five hundred sa'yo na to. So, talikod ka muna. Huwag niyo ituturo ah. Talikod ka. Talikod.
Oh no!
So, lahat naman to meron pricing.
Challenge! Challenge siya!
Ayan. Alam nyo kung saan ko nilagay ah. Ah, sige. Ta, dali, bunot ka.
Aray, ilan yan? Magkano yan? Sayang, ito yung five hundred oh. Magkano? Ah, fifty pesos. So yan, sa'yo na yan. And sayang, hindi nabunot yung five hundred. <laughs> Shoutout sa inyo ha. <laughs> Dali. Yan, ta.
Meron po kayo sticker?
Meron. Ah. Yan, dalawa yan. Bigyan mo isa. Nakapalo kayo sa akin?
Po. Hinintay ko punta dito eh.
Ah. Ah. Thank you sa inyo ha. Sayang, hindi niya nabunot no?
Po yan.
Oo. Hi. First bunot challenge natin sa five hundred pesos. Sayang, katabi niya na lang. Hindi pa nabunot. Sino kaya ang